Wala yung drone. Ayun oh. Andun sa dagat eh oh. Saan tayo?
Guiuan, Samar. Pag-iwan.
Okay.
Bro, anong nangyari?
Wala yung drone.
Oh, tayo. Solid ba naman yung spot, oh?
Return to home dito. Parang last shot. Wala rin cash pala to. Oh well. Wala.
Wala. Ay, nasayang. Grabe. Ganda pa naman ng shot. Yung huling capture ng drone. Sa parang coastal area, Pag-iwan.
Saan tayo?
Guiuan, Samar. Pag-iwan.
Okay.
<laughs> Nag-iwan tayo ng ano dito, remembrance ah.
Iwan kami ano, something to remember.
Hinahanap pa din natin yung drone. Ano update, bro?
Ayan o. Pakita mo to. Ayan o. Kung nakaharap, ayan o. Andun sa dagat eh oh. 12 meters away. 11 meters distance. Ayun, andun.
Dagat. Andyan, nasaan?
Kuha tayo ng ano, floaty.
<laughs>
Floaty, floaty tayo. Kuha tayo dun.
Nakita natin, tingnan natin yung nasa screen. Ayan, oh. Oy.
Wala talaga. Wala, andun. Oh, sinong willing kumuha?
May reward.
<laughs> Yung clips ng Dapitan nandun pa. Ano ko? Uy! Uy!
Andyan? Ayun, ayun! Puta ina! Woo! Woo! Eh, hindi scripted yun, guys! <laughs>
Puta ina!
Tala!
Puta! Ano, hindi scripted to, hindi scripted to, puta.
Ah! Tala, hindi scripted.
Solid.
Sabi nga ni Kirk, video mo na. Ito na lang yung content natin. Tanggap niya na.
Tanggap na, alis na kami.
Bro, napatalon ka. Paano yung talon mo?
Ah, okay.
Napatalon ka kanina. <laughs>
Puta.
Ay, oh, good decision. Bumalik kami kasi malayo na yung ano eh. Na-disconnect eh. Doon pa sa dulo. Ewan ko.
<laughs>
Woo!
Oh, goods na. Okay na yung clip.
Uwi na tayo! Uwi na tayo!
Okay na.
Uwi na tayo!
Diretso na tayong G1. Diretso na yung G1.
<laughs> Woo! Solid!
Okay na yung clip.
Akala ko nagbibiro ka, bro, na parang for content kaya ka tumatakbo.
Nakita ko lang bigla, puta.
Akala ko nagbibiro ka, tumatakbo ka.
Wala na, let go ko na eh. Tara, let's go. Let's go, let's go.
Akala
Thank you, thank you, thank you.
ko nagbibiro ka, tapos parang kunyari na lang nandun, tapos sabihin mo joke lang. Akala ko gaganon ka.
Gagi, hindi.
Willing na akong i-let go eh.
Puta ina.
Sabi ko, tangina na, okay na, bahala na. Ano na lang, kumbaga, sulit na rin naman yung ano.
Gusto mo lang magpalit ng drone eh. <laughs>
Puta, buti na lang. Hindi, okay na mawala yung drone, yung clips wag lang eh. Wag lang mawala yung clips, puta.
Ay, nako. Kala ko nag-joke ka. Na parang for the content, kasi sabi mo i-video. Tatakbo ka doon, kunyari, ayun siya oh, eh patakbo ka sa dagat. Kala ko.
Gagi, wala. Hindi, sinusundan ko yung meters. Buti hindi doon, ano, naglaland na siya eh.
Ah, kaya landing nakasulat, no?
Oo.
Ang lupit.
Puta, buti talaga.
Buti bumalik tayo.
So, guys, ito yung view oh.
Woo! Solid.
Napakaganda. Pangit nga naman, sayang nga naman kung hindi ito drone. Pero yun nga yung risk. Pero at least nakuha natin yung drone.
Swear to God bro, kala ko nagja-joke ka.
And then, this pa.
Kasi parang paano yung takbo mo eh. Pakengkoy na ano eh, tumatalon-talon ka sa tuwa eh. Legit pala yung talon mo. <laughs>
Akala ko nga dinagit ng uwak eh. Di ba ang laki ng uwak?
Oo.
Pero hindi eh. Na, ano na, sa GPS natatrack ko siya eh.
Ay, puta.
Solid, solid!